Isang napakagandang umaga po, no, sa ating lahat, mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers, kahit saang sulok man ng ating bansa. So sa umagang ito, nagpabomba po tayo ng actara sa ating tanim na ampalaya na ang variety ay Galaxy Max F1. So ito po, no, mga kapwa ko ka-farmers. So ang actara po, mga kapwa ko ka-farmers, isa po siyang foliar insecticide. So pwede pa natin siyang gamitin, no, sa 2 linggo nating ampalaya. So kaya nga nagpa-spray tayo. So makakakontrol po, no, siya sa mga sucking insect na umaatake. So may ano po siya, pati sa uod at saka leaf miner, yan makukuha po niya. Medyo matangkad na po ng konti ang ating ampalaya at maganda na pong tingnan. <clears throat> So ito po sila mga ka-viewers, <clears throat> mga ka-farmers. So ulitin ko, isa po siya ka foliar insecticide, no, ang actara na kayang manatiling 21 days na makaprotekta po sa ating tanim. So yan. So ganyan lang. So foliar siya mga kapwa ko ka-farmers. So solo lang, walang halo. So, ganyan lang ang pag-apply sa ilalim ng dahon. Oo.
So papalitan siya yung namatay. So ito na po sila, maganda na po, nakaka-recover na sa bugbog ng ulan nung nakaraang araw. So pinapagapang na po natin siya noong pong nakaraang araw. So hindi tayo mag-pruning, no, mga ka-viewers, mga ka-farmers, sa ating ampalaya. So may napapansin na akong maliliit na bunga, tingnan nyo. Yan. So 2 linggo na po, no, ang ating ampalaya mga ka-viewers, mga ka-farmers, nung araw na naitanim natin siya. Short daw siya. <laughs> Oh. Magtimpla ka ng isa. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang, no? Simple lang ang pag-apply sa actara na foliar. So sa ilalim lang. So wala siyang amoy, no, mga ka-viewers, mga ka-farmers. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang siguro. Maraming salamat po. Bye bye.